Inyong lahat, ito na po ang inyong lingkod, Vicky Ozawa. Masaya ako ngayon kasi may balita. Alam niyo po ba ang Swabtest, ang umuwi kagahapon, kagahapon na isang kababayan natin ay nag-share na ang Swabtest ay walang bayad. Walang bayad. Hindi po raw siya nagbayad, maski ano. At ang hotel po raw at pagkain ay libre din. Bagamat fourteen days quarantine siya at dinala siya sa Batangas ngayon, nagsishare po siya sa atin ngayon ng magagandang nangyayari. Yun nga lang po, siyempre, ang pangarap niya is makauwi sa pamilya. Siyempre, New Year, kaya nga siya umuwi eh. Pero yun po ang masasabi ko ngayon, what's good, as of today, nagbigay po ng share sa atin ng isang kababayan natin na walang bayad ang Swabtest na supposed to be yonseng peso, four thousand pesos or four thousand five hundred pesos. At ang hotel po raw ay libre din and pagkain po. Nadala po siya sa Batangas kasi po mga kababayan ko, pag uwi niyo po ngayon, hindi po kayo pwedeng mag-fix kung saan niyo gusto magstay. At ang naglo-look after po ay ang O W A. O W A po ang naglo-look after sa kanila. Kaya so far so good. Yan po ang ating masasabi ngayon na isinare sa atin ng ating kababayan na I do hope mga kababayan ko na mga uuwi, kung meron pa po kayong ma-share, andito lang po ang inyong lingkod, Vicky Ozawa. I-share po natin. Ilabas po natin kung ano talaga ang katotohanan, kung ano nangyayari. Maraming salamat na kahit papaano naman medyo na-relax-relax na. Biro mo kung uwi ka na, gastos mo na bago lumabas dito. Pagdating doon fourteen days na gastos pa, hindi mo naman kasama ang pamilya mo. Very sad, di ba? Pero today, napatawa na rin po ako. Sabi nga ng husband ko kanina, kasi hindi po ako nakatulog, promise, totoo yun. Hindi ako nakatulog, nagising ako ng alas dos, nagising ako alas tres, kasi parang very sad sa akin kagabi ang nangyari. Kasi nga po, syempre, ulitin ko, supposed to be starting ng midnight, naging biglaan na lang na pumasok na gano'n. Na isa sa mga kasamahan, kababayan po natin ay napasama. At marami po ata sila. Kaya po mga kababayan ko, ulitin ko, as of today, may nag-share po sa atin na yung mga nag-swab test yesterday ay wala pong bayad ang swab test, walang bayad ang hotel at walang bayad ang pagkain. Yan po ay sagot ng gobyerno natin na O W A. O W A po raw ang naglo-look after sa kanila. Yan lang po, and mga uuwi po, ano, take the risk po at saka bring smile na lang to your face and to your heart. Hindi man po gusto gawin ng gobyerno ito, kaya lang po sa sobrang taas na ata ng variant uh, na virus. Kaya keep smiling na lang po and relax, enjoy, and be happy. And don't forget to pray. Prayer is the best weapon in the world. Yan na po ang inyong masas- masasabi ng inyong lingkod, Vicky Ozawa. Keep praying and don't stop. Never stop. Yan lang po ang ating panlaban sa nangyayari sa pandemic life. Yoroshiko po. Bye. Thank you.